Naku, mahal. Baka kulangin pa itong aking niluto. Sakto lang para sa ating tatlo ito eh.
Hindi siya ampon. Pamilya natin siya. Pwede ba, Shelly?
Ay, ako sa inyo. Wala na ako ng gana. Ano? Galit ka? Ang sinabi namin sa'yo ni Mami? Ha?
O yan! Ha? At ma-realize mo na wala kang karapatang mag-react.
O, Joy, gising ka na pala. Halika, sumabay ka na sa amin. Masarap itong nilutong almusal ng Mami Vivian mo.
Ah, ganun po.
Ay naku, mahal. Baka kulangin pa itong aking niluto. Sakto lang para sa ating tatlo ito eh. Magluto na lang siya ng kanya.
Oo nga, Dad. Tsaka hindi naman niya deserve i-include sa family breakfast natin. Eh, ampon lang naman siya.
Correct, anak. That's the attitude.
Ay, nako, kayo mag-ina talaga. Pwede ba huwag niyong pagsalita ng ganyan si Joy?
Ah, Dad, alam ko naman po na nagbibiro lang po si Ma'am at si Shelly.
Hmm.
Um, punta na rin po ako sa kusina para po magluto po ng umagahan ko po.
Correction. I'm not your mom, no?
Kaya nga, so stop calling her mom.
Ano ba kayong dalawa? Hindi na nakakatuwa yung mga biruan ninyo, ha? Sige na, anak. Maghanda ka na ng almusal mo doon na makakain ka na.
Alam mo, Mom, pansin ko lang dito kay Dad, parang laging kinakampihan at binibaby si Joy.
Anak, Shelly, hindi ko kinakampihan si Joy. Hindi ko lang gusto ang tono ng mami mo pag involved na ang kapatid mo sa usapan.
Eh bakit, Dad? Eh, ampon lang naman yan eh.
Hindi siya ampon. Pamilya natin siya. Pwede ba, Shelly?
Ay, ako sa inyo. Wala na ako ng gana.
Anak natin, ang spoiled mo. Bakit nagkakaganyan yan?
Daddy, natural lamang yun. Nai-spoiled siya. Anak natin siya.
Anak mo!
Ay, ang sipag naman ng sisterette ko na yan. Ano, nabusog ka ba sa kinain mo?
Oo nga, nabusog ka ba?
Ah, an, an,
Oops! Ayoko marinig ang kahit na anong sasagot mo. Gusto lang kitang i-remind na next time na may breakfast bonding kaming tatlo, ay pwede wag kang umepal, ha? Pwede ba? Okay?
Oo nga. Masyado ka kasing panira sa family moments namin.
ah, ano, sorry po. Sorry po, ma'am.
Hep, hep, hep! Does my mom told you na wag na wag mo siyang tatawaging mommy? At hindi ka naman anak ng mommy ko. Kaya wag kang feeling.
Eh, pero,
Up! No buts! Sumunod ka na lang. Ha? Okay? Di yung nagrarason ka pa.
Oh, ba't nanahimik ka? Huwag mong sabihin na galit ka sa sinabi namin sa'yo. Ano? Ah, galit ka sa sinabi namin sa'yo ni Mommy?
Aray!
Ha?
Ah, ah, aray!
O yan! Ha? At ma-realize mo na wala kang karapatang mag-react sa kahit na anong gawin namin sa'yo!
Ano ba? Tama na po!
Ano ito? Ba't yung sinasaktan si Joy?
No, Dad! Nagsa-self-defense lang kami!
At saka, itong si Joy, sinasabihan ko lamang naman, pinagsasabihan ko lang. Aba, bigla nagalit.
Ho! Di ba, ang sabi niyo ho sa akin, huwag ho ako magsalita? Sinunod ko lang ho kayo. Bakit parang nagagalit ho kayo? At pinalalabas niyo ho, ako ho nagagalit sa inyo?
Anong trip niyong dalawa, ha? Bakit niyo pinagtitripan tong anak ko?
Hindi mo siya anak?
Anak ko siya. Anak ko siya sa una kong asawa. And besides, kayong dalawa ang sampid dito. Eh, hindi ko naman anak to si Shelly.
What? Hindi niyo po ako anak? Eh, simula sanggol pa lang magkasama na po tayo ah.
Yan ang pagkakamali ko. Dahil hindi namin pinalam sa'yo ng mami mo nung una pa na bago kayo niluwal, eh iniwan na kayo ng ama mo.
Pedring, ano ba? Tama na. Nasasaktan ng anak natin.
No, Ma! Dapat malaman ni Shelly na kung ano at sino siya. Pati, sumusobra na yung pagiging territorial ninyo.
Kahit alam na ninyo na ako mas may karapatan kaysa sa inyo.
Tumahimik ka!
Ikaw ang tumahimik. Kayong dalawa. Alam niyo, kung hindi niyo kayang pakisamahan ng anak ko, mas mabuti pang lumayas na kayo dito sa pamamahay ko bago pa lumala ang pananakit niyo sa anak ko!
Pero mahal.
Pero Dad!
Walang pero-pero. Tsaka kailangan niyong matuto sa lahat ng mga pinagagawa niyo sa akin.
Lumayas kayo. Layas!
Tama na.
Anak, sorry ah. Napabayaan kita sa kalapitan ng dalawa.
Okay lang ho yun, Dad. Kinaya ko naman ho eh. Ang importante ho, hindi ko na po yung mararanasan ulit.
Hindi na. Never. Never. Sorry.
Alam mo, Ma'am, pansin ko lang.
Cut.
Ay. <laughs> Sige pa.
Siya alam, siya yung
Up. Close up. three, two, one, action.
Oo nga, Dad. Tsaka, hindi naman yung deserve ipa... Eh, ay, sorry. <laughs> I-include. Na wala ka. Sorry po talaga.
three, two, one, action.
Ano sabihin nagagalit kasi sinabi sa'yo na eh. <laughs> Sorry po. Mali mo, malayo ata.
Huwag ka masyadong kadikit, ate.
Ah, dito lang.
Natatakloban ko si...
Ay, sorry po. Kamay ko na lang po, direct.
Sige po.
Start sa...
Doon po sa una ko.
Lines niyo po.
Sorry po. Sorry po, Ma'am Joy.
Okay, go, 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 go.
<laughs>
three, two, one.
No, ma'am. No, ma'am.
No, tama.
Hindi, hindi. Ay naman.
No, ma'am. No, ma. No, ma. Kailangan malaman ni Shelly kung ano at sino talaga siya. Tsaka, sumusobra na ho yung pagiging territorial ninyo. Kahit na alam ninyo na mas may karapatan ako dito.
Hmm?
Ready po?
Tumahimik.
Tumahimik ka!
Ikaw ang tumahimik. And besides, kung hindi mo kayang, kung hindi Vivian, mali ang dialogue ko.
Kita ba si Daddy? Hindi ko kita eh.
Sandali muna. Mas mabuting lumayas na lamang kayo dun sa pamamahay ko! Bago pa lumala!
Pero Dad naman. Sorry po. Sorry.
Patahimik mo muna ako! Okay lang yun, okay lang.
Sorry po.
Sumasagot ka lang.
Nag-over lang.
Okay lang, okay lang.